Ano ang mararamdaman nyo kapag inahas kayo ng taong pinakamamahal ninyo? Ang isang lalaki na nakaranas ng ganito sa kanyang karelasyon, ibang klaseng krimen ang naging reaksyon. Sinunog niya ng buhay ang kanyang kinakasama sa loob mismo ng pampasaherong bus na kanilang sinasakyan. Ano nga ba ang punot dulo ng karumal-dumal na pangyayaring ito? Totoo palang nakamamatay ang kamandag ng selos.
Baka nasusunog yung bus sa Fairview, mga sir. May tao pa sa loob.
Sa pagpasok ng taong twenty twenty-one, Enero at tres, ginulantang ang mga pasahero sa kahabaan ng Pearl Drive sa Commonwealth Avenue, Quezon City ng isang nagngangalit na apoy mula sa pampasaherong bus.
Oh, yun nga, nag-away sila eh.
Base sa paunang investigasyon ng Quezon City Fire District, nag-umpisa ang sunog mula sa dalawang taong sakay ng bus na nagtatalo, ang konduktora at isang pasahero.
Kasi kung titingnan natin, hindi naman i-intensyon na sunugin yung, yung bus. Parang ang ginawa dito is yung talagang intent niya dito is yung sunugin yung babae.
Nakilala ang biktima na si Ameline Sembrana, konduktor ng Fairview Bus. Samantalang ang sinasabing nakaalitang pasahero ay si Edwin Dejos. Ang mga eksena sa pinangyarihan ng karumal-dumal na krimen. Halos hindi na makilala ang tupok na katawan ng konduktorang si Ameline Sembrana na nakita dito nakahandusay malapit sa exit at entrance ng bus.
Sakay na! Maluwag pa, maluwag pa!
Binuhay ni Ameline ang mga anak sa pagkukonduktora ng bus. Dito nagkrus ang landas nila ni Edwin Dejos, nakakambal ng kanyang unang asawa na si Eugene.
May lagi ang tawag ko sa kanya. Ayaw ko niya sa lalaki na yan. Mabigat ang loob ko.
Sumunod naman itong si Edwin, nakakambal ng tatay mo. Tutol ka sa kanya, bakit?
Kasi po ano, hindi po kasi maganda eh. Kakambal, tas tito ko na, parang tito ko na po siya, di ba?
Kahit pa maraming hadlang, hindi nagpapigil si Ameline sa nararamdaman kay Edwin. Nakisama siya dito at nagkaroon ng tatlo pang anak. Ang dalawa sa anak niya kay Edwin ay kambal ding lalaki.
Dance, dance, dance. Oh,
At nang magkapandemya, nawala ng trabaho si Edwin. Si Amelie naman ay namasukan ng iba't ibang klaseng trabaho upang mabuhay ang pamilya. Dito na napansin nilang nagbabago na ang ugali daw ni Edwin.
Ingay-ingay nyo!
Ano ba ang sinapit ninyo sa kamay ng pangatlong kinasama ng nanay mo?
Isang taon pa lang po ata yung una nilang anak. Tapos gano'n nga po, minu-minuto niya sinasaktan. Tapos yung kambal, baby pa lang, sinasaktan niya na po eh. Parang ayaw niyang marinig yung mga iyak nila.
Kahit mahal ni Ameline si Edwin, kailangan niyang hiwalayan ito dahil sa pagiging marahas at mapanakit. Subalit hindi mapigil si Edwin na lumapit kay Ameline.
Dumulog siya upang gusto niyang mapaimbitahan yung kanyang live-in partner dahil sa di umano, uh, nananakit ng kanilang mga anak at pati rin siya di umano ay sinasaktan din. Pinuntahan nga si Mister Edwin, so kusang loob naman po na sumama si Sir Edwin sa aming tanggapan. So, napag-usapan nila na huwag na silang guguluhin at huwag nang balik, balik-balikan at ayaw niya nang makisama sa... At meron po silang pinirmahan doon sa napagkasunduan nila.
At noong December seventeen, twenty twenty, sa Facebook ni Edwin ipinost niya ang mga katagang ito. Ayon sa isang nagpakilalang kaibigan ni Ameline at Edwin, labis ang galit ni Edwin kay Ameline dahil sa selos. Nalaman ito na may bago umanong napupusuan si Ameline.
Naabutan nga niya ang isang lalaki sa bahay nila nang dumalaw siya. Nagkasuntukan pa sila nun. Nagbanta siya na hindi niya patatahimikin si Ameline.
At noong Enero tres, maagang nagpaalam si Ameline sa anak na si Lara na papasok sa trabaho para kunin ang sweldo. Meron ka bang naramdaman nung araw na yon na baka may mangyari o walang, wala ka talagang...
Hindi ko po siya pinapansin. Kasi paulit-ulit ko po tinatanong, maalis ka. Tapos hanggang sa nainis siya.
Nagrelyebo siyang konduktor sa biyaheng iyon. Mula Angat, Bulacan, sinasabi ng mga nakasaksi na umangkas si Edwin sa bandang San Jose del Monte. Lingid sa kaalaman ni Ameline, ito na pala ang kanyang magiging huling biyahe.
Pagtingin ko sa salamin, yung konduktor ko tumatakbo papunta sa akin. Sabi niya, "Kuya, tulong." Nung tatayo na ako sa manibela,
Binuhusan ni Edwin ng gasolina sa katawan si Ameline. Tinangka pa ni Ameline na tumakas mula kay Edwin, subalit hinablot ni Edwin ang buhok nito at hinila pabalik sa loob ng bus.
Pagdating niya sa unahan, biglang may nagsaltik ng lighter. Umano na agad, umapoy, bali, umapoy na kagad yung harapan ng bus kaya.
Ako may tao pa sa loob.
At ang huling katagang binitiwan daw ni Edwin bago buhusan ng gasolina ang sarili.
Walang makikinabang sa'yo, magsama-sama na tayo.
Naihimlay na sa huling hantungan si Ameline. Naulila niya ang siyam na anak. Sa kabaliwan ng nakatatanda, ang mga batang biktima ang siyang naiiwan na pagtagpi-tagpiin ang kanilang napunit-punit na mga buhay. Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong uh, pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in four weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.